Ayun guys, good morning. At sa muli po, pang-apat na natin dito ang balik kay Angelica, hindi natin naabutan. At dahil nga po pre ngayon ang araw ko. Ayan, para sa kaalaman ng lahat. Kaya yung linalakad namin napupurdoy. Hindi na natin nagagawa kasi nga si Angelica ang kulang sa paglakad. Hindi pwedeng hindi natin kasama. So susubukan naman nga natin ngayong araw na to. Kaya wala tayong update lagi sa kanila. Dahil po siguro pasukan na nga ay dahil sa mga pangangailangan ng kanyang mga anak sa school. Kaya naging busy siguro yung tao. Madatnan natin, mga Kuya Arnold. Ayan, dito na tayo sa bahay nila.
Anuhin mo na dyan. Nag-kiss na ako.
Hoy!
Sir,
Apat na beses na ako dito. Balik-balik.
Linis nga ako, sir, eh.
Oh, maganda baga oh. Bagong walis. <laughs>
Ano nga, sir?
Ulit. Ano na?
Naghanap buhay ako araw-araw.
Ah, kaya pala hindi tayo nadadatnan.
Kaya araw-araw ako naghanap buhay, sir, para may pangkain ng mga anak ko. Dahil si Lolong, sir, hindi siya nagbibigay, sir, para sa anak niya.
Yun lang.
Okay.
Pero may trabaho, Lolong.
Nagtrabaho nga ng construction, sir.
May nagtrabaho na, construction.
Eh, ang ano, sir, yung ang ano, yung ano, yung ang problema nung isang beses, sir, nagbigay siya sa anak niya, sir, ng gatas, sa Pampers. Sinumbat pa niya, sir, yung binigay niya sa anak niya. Samantalang anak naman niya yon, di ba? Tama naman, sir?
Oo.
Kaya yun ang sabi ko, sir, kung isusumbat mo naman lang pala sa akin yung binibigay sa anak mo, huwag ka nang magbigay sa anak mo dahil ako, kaya ko namang buhayin yung mga bata. Yun ang sabi ko sa kanya, sir.
Yeah. Saan nagtrabaho ngayon?
Bayan.
Tuloy pa rin trabaho niya.
Opo.
Ah, di maganda. Eh, kaso nga, baga hindi nagbibigay, huwag mo rin bigyan.
Hindi na nga nag-ano siya sa anak niya, sir, nagbibigay. Kaya, sir,
Baka wala pa naman sahod.
Anong wala, sir? Sabaduhan niyang sahod niya, sir.
Ah, walang pondo. May pondo. May pondo sila.
Ilang araw na, ilang ano na yan siya nakasahod, sir. Ano, hindi nagbibigay sa anak niya, sir.
Yun lang. Hindi mo siguro hiningian o talagang hinintay mo magkusa.
Hindi na lang ako nanghingi, sir. Kasi nung isang beses, nagbigay siya dito sa anak ko. Nagbigay kay Mary Rose pambiling gatas.
Ito pa.
Kinabukasan, sir, ging sumbat pa niya yung binibigay niya, sir, sa anak niya. Samantalang,
Oo.
Anak naman sana niya yung ginabigyan niya, sir, ng pera.
Parang nangyari.
Di ba tama naman?
Oo, tama.
Eh,
Parang nangyari yung pang-uugali niya nung sinabi mo nung mga panahon nagtrabaho rin sa construction, parang inulit niya ngayon, nagkaroon naman ng trabaho sa construction.
Inulit nga niya, sir. Kaya nga, yun ang sinabi sa akin ni Sir Jojo. Titingnan daw niya si Lolong kung may pagbabago. Ang sabi ko, sir, hindi na yan magbabago. Kasi yun, sa mga panahon na yun, ganun pa rin ang gawain niya hanggang ngayon na may anak siya. Hindi na yan magbabago, sir. Ganun pa rin ang ginagawa niya.
Saan kaya pinupunta niya yung ano, trabaho ay ano, ang sweldo niya?
Huwag ko sa kanya, sir.
Umuwi naman. Umuwi dito. Oo, tuwing Sabado uwi yan.
Nag-away sila ng anak ko, sir. Kaya ano, hindi na umuwi dito, sir. Dahil sinabihan ng anak ko, sir. Kung ganyan naman lang ang ano, mga ginagawa mo, huwag ka na lang umuwi doon sa bahay. Kasi yung mga binibigay mo para sa anak mo, sinusumbat mo pa. Kinakain mo naman sa kinakain naman ng anak mo yan. Tapos ano, tapos ano, tapos isusumbat mo pa kay mama yung mga ano, mga binibigay mo ano para sa anak mo. Kaya nag-away sila ng anak ko. Hindi na umuwi yan dito, sir. Doon na yan siya tumutuloy sa kapatid niya doon sa bayan, sir.
Sino? May kapatid pa yun doon?
Si ano?
Maliban kay Edison? Di ba kapatid yun si Edison?
Opo. Tumutuloy yan sa kanila ni ano, Edison, sir. Eh, <coughs> ging sabihan ko yan, sir. Kaya nga sabi ko sa kanya, sir, kaya ko namang buhayin itong ano, mga bata. Kahit mahirap lang ang buhay ko, sir, at least araw-araw ako
Tama. Correct yan.
Araw-araw ako Oh, araw-araw ako naghanap buhay para ipakain ko sa mga anak ko.
Naghanap buhay.
Saka hindi ako nanloko sa kapwa kong tao, sir. Yun ang sabi ko sa kanya.
Tama yun.
Oh, yun ang sinabi ko. Kaya yun, nag-away sila ng anak ko. Kaya
Ano kayo, hindi naman kayo nag-away?
Ha?
Kayong dalawa, hindi naman kayo mag-away. Si Mary Rose lang kaaway.
Sagutan kami, sir, sa bayan. Kasi nga, sir, yung mga binigay nga dito sa anak niya, Sinumbat pa niya sa akin na bumili daw siya ng ganito, ng mga ano.
Sumbat sa'yo. Ah, sinumbat sa'yo.
Eh, sabi ko, natural na bibilhan mo yung anak mo ng pampers, gatas, Bigas. Dahil dito ka naman din sa akin, ano, kumakain.
Nauwi.
Yun ang sabi ko sa kanya, sir. Eh, gisumbat pa niya sa akin. Kaya ang sabi ko sa kanya, kung isumbat mo naman lang pala sa akin yung mga pinakain mo sa anak mo, huwag ka nang magbigay para sa anak mo. Yun ang sabi
Huwag mo na rin pauwiin dito kung ganun.
Ay, nag-away nga kami sa bayan, sir.
Oo.
Yun ang sinabi ko. Yun ang sinabi ko. Para hindi tayo magkagulo, huwag ka nang umuwi doon sa bahay. Pabayaan mo na lang kami doon na, pabayaan mo na lang kami dito na mag-ina.
Kasi ang pagkaalam ko talaga yan, eh, dapat nga kayo lang talaga ang pinapatuloy dito, eh, mag-iina eh. Hindi kasama si Lulong.
Oh, yun nga, sir.
Ay, siyempre, ang napagpasya ni paring Jojo ay isama na lang si Lulong kasi nga nag-aalaga rin naman ng bata. Yun naman pala, inulit. No?
Ay, ako, sir. Yun nga ang sinabi ko kay Sir Jojo. Ang sabi niya, titingnan daw niya si Lolong kung may pagbabago, sir, sa buhay. Sa buhay, eh, hanggang ngayon, ganun pa rin ang ginagawa niya. Oh, hindi naman nagbabago. Ganun pa rin yun.
Tama ka nga, no? Hindi ka talaga nagkakamali ng sinabi mo. Hindi, pero hindi namin yung pinapakinggan na yung sinabi mo. Nung mga sinauna, kala namin hindi totoo. Ngayon na ano, totoo nga pala.
Totoo nga yan, sir. Dahil nakita ni Mary Rose yan na yan si Lolong nagtago doon sa gilid-gilid. Nagtago sa gilid-gilid.
Saan nagilid?
Doon po sa bayan. Nakita ng anak ko yan, si Lolong nagtago doon sa gilid.
Bakit nagtago?
Eh, nakuha daw sila ng ano yung Ano yung nagtago daw sa gilid.
Nagkita? Nagkita yung babae sila.
Sabi ng anak ko, yun ang sinabi sa akin.
Nga anong balita sa ano, sa pag-aaral ng mga anak mo eh, si Mary Rose saan mag-aaral?
Diyan, sir.
Dito?
Ano, Opo, ano yung napa-enroll ko na dyan.
Sa bagong dito? Napa-enroll na?
Opo.
Ah, good. Ay, yung dalawa, yung Hilo at saka si Mary Jane.
Bayan sila, sir, mag-aral.
Oh, layo ha, uwian. Uwian ba sila?
Wala naman dyan kuwan, sir, eh.
Walang elementary?
Wala po. Pinuntahan ko na dyan eh.
Yung elementary kasi dito, po, malayo, puro lakad din. Yung dito naman, sa una ng barangay, mayroon dito, pero na, malayo din.
Malayo.
No, tricycle talaga.
Kaya yung tinatanong ko tong dalawang anak ko, sa bayan na lang daw sila, sir. Marunong naman daw sila mag-ano ng jeep, yung magsakay ng jeep.
Umuwi.
Oh, yun ang sabi nila, doon na lang kami masabayan.
Anong gagawin mo ngayon? Saan ka punta ngayon? Pahinga ka?
Opo, Mulot sana ako ng kalakal, sir, para may
Magpapahinga ka? Ano, Punta na natin yung ano?
Saan?
Yung Late registration. At na, buti na nagkita na tayo ngayon eh. Ngayon na. Para maga tayo.
Kinuha ko na, sir, eh.
Late registration?
Opo.
Kailan? Nabayaran mo na?
Pinapakuha mo sa akin noon sa ano, di ba? Ano, pinapakuha mo sa akin noon doon sa pinuntahan natin sa SM.
Sa Tungko?
Opo.
Ay, hindi yun. Oo nga, nakuha mo na yun.
Opo.
May vlog na nga tayo doon eh. Di.
Ano pa bang puntahan natin ngayon?
Doon sa munisipyo. I-registered na natin yan doon sa munisipyo.
Yung, ano,
Yung kinuha mo na no record.
Ay, pupunta tayo ngayon.
Oo, madali lang yun.
O, sige.
Ha? Sige, sige. Dalhin mo lahat ng ano, yung requirements.
Opo.
Okay, mga kaibig. Mga Kuya Arnold, at yun. <laughs> Pinagkasunduan na namin ni Ate Angelica ngayon na kukunin niya na yung ano, late registration ni Casey. Ay ano, lalakarin naman niya yung late registration ni Casey doon sa itong munisipyo ng Camarin, Caloocan. <laughs> Di ba? So, yun ang inaabang-abangan ng ano, ng lahat para sa ating mga update sa kanila. So, yan, mga kaibigan, shout out po sa inyong lahat at magandang araw, magandang umaga po sa inyo. Saan man kayo ng sulok ng mundo, sa tiwala niyo po. At sana po, comment lang po kayo kung saan man nakarating ang video na to. Ayan, thank you po. Abangan nyo naman ang susunod namin na gagawin ngayon, Ate Angelica. Tara. Sinako mo talaga yung mga ano, basura na eh.
Eh, sa dami yun, sir.
Oh.
Yun, na tinapon ko kagabi yung basura. Ngayon, nagwalis ako, nilagay ko dito, tapos itapon ko naman Mamayang gabi, sir, itapon ko ulit.
Ah, sige. Tapon mo na mamaya pala yun.
Opo, itapon.
Madulas ah. Oh. Mulan.
Mamayang gabi na naman. Ay, nagpunta ba kayo kagahapon, sir? Hindi.
4 na araw na ako magpunta eh.
Eh, binilin ko sa anak ko.
Oh.
Sabi ko kay Mary Jane, na pag pumunta si sir, sabihin mo na naghanap buhay si mama sa bayan para may pangkain kayo. Kasi nga, sir, ito ang problema. May trabaho nga si Lolo. Hindi naman siya nagkuwan dyan sa anak niya.
Nagsuporta.
Wala po. Ako lang po ang ano, yung naghanap buhay para may ano yung anak niya.
Oo.
Gatas saka Pampers. Kain pa ng mga bata.
Ayan, mga Kuya Arnold, at nakarating na nga po kami dito sa munisipyo, dito po sa Camarin po yan, mga kaibig. Ayan, kasama natin si Ate Angelica at para lakarin ang late registration ng kanyang anak. At yun nga po, at abangan nyo po kung ano ang magiging resulta ng aming linakad ngayong araw.